Kaya lang maglutaw ah. Kay dito sila maagi nga di.
Alam mo.
Langoy kasi.
Nagsugad ka kung saan na magtudok na.
Ina ano talaga dito? Para man. So, yun na ga, guys. Pinakuha tayo. Kagagawa natin Joyce Ann. Iisa lang. Ito na. Hala, makakabuhi pa guys. Ah, ano na siya.
Ano na
Diba? Nadala siya abot. So, let's go to the next. Hello guys! And for today, so andito na nga kami. So, we're going to get a shrimp and laka. Hello everyone and welcome back to my channel. So, for today's video, so andito tayo ngayon, which is andito tayo sa area, as you can see, at ayun nga si Ate Joyce Ann yun. Oh. <laughs> So, happy Good Friday! So, ayun, andito kami ngayon. Nanguha kami ng laka at nanguha kami ng mga purikot. Kaya daw. Kuya, ha? Ah! <laughs> Guys, may nakita kami ditong Meteor Garden. How siya, guys? Look at that. Ilayo la, kuya. Iba yung texture. Green. Ano?
Ano ba ito?
Ay, buhay, ada. Ilayo daw, kuya. Ilayo ba? Ikaw ang lutwang.
May color na ihaw na yun.
Ano?
Pag pina-color niya, ang din lang yung mo ba ito?
Wala, di ba nga?
Tentang kipakan. No. Parang kan sila.
Parang ano.
Oh.
Videohan ko lang. Hmm. Naman, tatawagan mo si Kuya Kim. Kuya Kim, ano na? Kami ay nasa kalagitnaan ng panahon ng mainit na panahon. Ah! At nawawala nga itong babaeng ito. Ewan ko kung saan galing. <laughs> Okay guys. Last na to. Promise. Last na to na pan kuan namin. Pan. Ano? Ano? Panarap. This is what we call panarap. Sa'yo na gusto mo. Sige, giling, giling. Wag. Ah? Di God. Galing mo, sayaw na gusto mo. Sige, galing, galing, wag hihinto. Galing, galing. Daling, daling. Sino siya? Ang lakas niyang. Aladi! More, more! Come here! Get inside! Get inside! Make it faster! Dali, kaya na ho. Da na, da na. Ang dami, oy. Ang dami na. Oy, ang ganda ho. Ah! <laughs> Hi, guys! <laughs> Kalayo! May drone na ak. <laughs> Kung itong baka, no? Patay! <laughs> Ang galing! Very nice! So, we're going to go home na. Pero, ay! Oh, welcome back to my vlog! Hi!
<laughs> Hello! Welcome back to my vlog! And for today's video, we're going to get uh, shrimp and uh, <laughs> hala, may drone na ako! Hala, kaliya ko. Kung ano yun na na ito. It's Semana Santa. It's a Good Friday and we are here. Ito yung ganap namin, guys. Nandito kami. Hi! Hi! Hala, kaastig! Hala, kaastig! Ah! Heaven! So, papauwi na kami, guys. And ay, kat na ako, kaya laka. Susukak, guys. Guys, nasusukak. Guys, help me! Ah, help me! Hello, everyone! Nairayak pa ako yan na tripod. Sa ako drone. Sa ako D I Y drone. We are here today! So, andito kami ngayon sa Bukid, which is, it is a Good Friday. Ah, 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 ah. May drone na ako. <laughs> May drone na ako. <laughs> May palinda sa kano. Ay ta. Tapos mabuhay ang <laughs> Napalindas ako man, guys. And my phone is rotating. Rotating. Ayan. Back to the normal. Ito, Black Ninja. So, yun. And this is my first time, which is nalisarap kami. And then, so nakakuha kami ng maliliit na mga shrimp. Maliliit na mga kasal. Hindi naman ako kumakain dun. Hindi lang kumakain dun. But it's okay. Another idea and another um explore. Kailangan kita agi? Madinalak na agi. Sa igbaw. Aray ko. Okay. Aray ko. Mo na. Napakalubak. Sugrot. So, wala lang. And then, <gasps> Wow. Nasa tupad po ang may na to? Oops, it's not there. It's there. Okay. Dito na tayo mag hintay. Bye! Wala tayo sa lingkod na mapaso. <laughs>